Hello, Dinggalan lang kami.
Sana.
Kaya nyo naman.
Hindi ako. Check lang mag-gold sa kasal.
Bonjing, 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 bonjing. Thank you din, putang na mo. <laughs> Hello! Finally, natapos na ang aming pakipagtawaran sa mga resort. Ito siya. Bye!
Papa NBI ni Leonard yun.
Ito yung ma'am nyo, oh, tagahiwa ko, tagatanggal ko lang ng ano, palikpik. Oh, ito yung sir niya, binobos-boss niya, oh, pinagluluto ko lang ng sinigang. Wow, ang hot! Boss niyo, oh. Shout out sa friend ko na nag-set na to na ang umatindi kaluluwa niya. Hello sa'yo! Alam mo na kung sino ka. I love you! Ma'am Joy, ano po ginagawa niyo? Ayun, no, talagang ready na sila.
Guys.
Ay, pogi ang ama at ang bunga. By Chef Jack Jack. Wow, madam.
Magkano mo yung sili?
Wow! Happy, happy wedding anniversary po sa inyo, ma'am, sir. Thank you po.
Tama ako dyan. Papagupit, nakalimutan ko magpagupit.
Pag na.
Napagmukha mo nung dyan eh, saya.
Ayan. Guys, samahan nyo kami dito. Napapanisan na kami ng pagkain. Hello.
Sarap yung magingging.
Shout out Leonard Paul Huenyo. Hello. And drinks. Drinks. Hello. Yan. Sarap. Thank you, sir. Happy wedding anniversary po, Sir Carlo. Thank you po sa pag-invite. Wow! Hey, come on.
Kaya lang may pagka naligo tayo dito. Pagkabalik natin, magbabalaw na tayo.
Hindi ah. Masarap umiinom ka ng nangingisay.
Ako na yung magbabalaw na.
Magbabanlaw na ako nun, babe. Ayoko na nun.
O, sige ako man. Eh, tagalan na natin dito.
Lamig, demonyo.
Hawak kamay.
Ay, may tubig lang ng tubig.
Ay!
Yung tubig amoy tae. <coughs> Yung unan parang ano, parang plastic.
Sinabi mo.
Parang may tumor yung bukol-bukol. Parang upuan dyan, oh. Okay na. Tingin.
Let's go.
Oh, thank you.
Thank you po.